Wow, sada. Parang sintot daari magkuhan dayon.
Ala, nakay kuan total.
Dapat natin kuan.
Against the light ba?
Kita man ang pool.
Dali. Ito sa amin. Sarap na mag-swimming, guys. Excited kami sa mga lights lights.
So, congratulations kay Brenda kasi nga tapos na tapos na talaga yung kanyang swimming pool. So, ang gagawin na lang po namin dito ngayon is maglilinis! Yay! Oh, at least di ba napagawa na natin dito ng ganyan-ganyan mga isip dito. So guys, sa lahat ng mga gusto pumunta dito.
Ilaw na siya.
Relax lang.
Ay, may ilaw na.
Kami kay
Mamayang gabi.
Mamayang gabi pa mailawan niya.
<laughs> Ala ka nice. Wag lami na magbasa-basa.
Ayan,
Ala, init ang tubig dani sa sprinkler. Sprinkle. Ah,
Ganun mo, ay nagpaklubi. Abi, yung isa rito.
Rachada kay siya. I like it. Magdula taday, kailangan di ka mabasa sa pisik. Ana-ana taday, oo. <laughs> Napuno sa kuan ng dagway ay lubi. Hala. Yay, nalili.
Ha? Wala ko was-was good.
Tapos 10 minutes na siya kailangan. Ano tayo?
Gani. Muna dayon.
Kabila, oh.
Ha?
Kabila.
Apil man ito, wala man. Dili pa man. Ano sana ni ibot ka ng tubig?
Ang lakad kahapon.
Ay, nakaluwas kasi ako, Form 137. Dalaig ko si Putsay, nadalaig pa si Ma'am CJ. Paingon ako nga, kay kabalo biya ko kami mga teacher tanan. Wala gyud ko laing makasulbad ani problema nako 143 form
Form.
Kung meron ka ingon Manila nga certification na ako no. Kay kuno pwede itong kuan kay ana daghan pa ilang nawala, Nawala daw 14137 certification pa abot dito kay di man pwede.
Dugay na.
Sorry, hapon na.
So
Ma'am CJ nga, wait lang, wait lang. Balik na po siya to, nagpabuhat gid siya. Kulang gid dahil makasulbad sa ako, Ma'am CJ 1.
Kaya naman siya sa oh. Doon naman siya sa eskwelahan.
Ha?
Doon na siya sa eskwelahan.
Ora gyud to nakasulbad. Abi nimo gipangitaan kung tulo ka book requirements upat kay late registered akong kuan birth certificate. Nalit man to sa una kay abi nimo.
Wala ka gikuanan sa LCR.
Congrats!
Wala. Wala man ko record sa una sa munisipyo sa akong birth certificate. I-direct ko sa DSA. Oo, dito pa mo itong nalit registered. Ipangitaan kung daghan nga requirements.
Gani.
NBI, pati NBI, paabot NBI kay nahit man ko dito.
137.
Oh, kay daghan na apelyido diri yon, daghan na ako sita. English pa, ay may balaan. Ana.
Pero kuan gyud.
Wala gyud, wala gyud ko nahimo sa NBI. Ba, bisan dito ko Ma'am CJ. Wa gyud lahi makasulbad ato. Form 137 lagi.
Kagulo na.
May gani lagi kay nas Ma'am CJ dito mo.
Hello! Congrats! May passport na.
Amigos pa yung mga maestra.
Wala siya giuban.
Kurinti man na.
Kuha mo.
Wa gid mo.
Nakakuha na sila Antisita ng passport. Waiting na lang sila for one month.
Pa-courier siya.
Asa mo gipakuan? Deliver. Kuya man ta. 7 days na lang.
At least, di ba?
Sama dyan tayo sa Hong Kong.
7 days na 7 na ako ah.
Hello.
May din sa ako 10, pero 7 na lang.
Mag Hong Kong sila.
So 3 to Hong Kong. Ah, nasayang man good.
Lagi.
May musla na lang kay sayang man, di ba?
Muslan man. Mamangura free ba ya? Mamangura si Cara.
Okay.
Hong Kong baby.
Imported baby.
Hong Kong yan. Kababa Victoria kay Hong Kong Victoria.
Na, lami kay magbasa-basa na sad. Maligo na sad ko ani ron. Kay dugayan ani ubuhon jud ko ani.
That's what we call dirty.
Jana, dito ra kabi ikaw hinungdan sa
Maglilinis-linis kami, guys.
Picture tatanan diri.
Tapos maligo kami sa swimming pool.
Ay, sulod tatanan.
Ay, picture sa taba.
Picture sa tanan dyan.
Ay, picture sa taba.
Guys, meron kayong hindi napapansin dito kung saan yung butas na nilagay nila dito, guys. O, yung mga butas na dito nilagay. Ayan, tinabunan nila ng mga tiles na kasi para daw yung tubig eh, ano tawag sa Tagalog ng muawas. Lumabas talaga yung tubig pag medyo punong-puno talaga siya. So, tinakpan na lang nila lahat. Ayan, napapansin ninyo. Wala na siya. Tapos, ito na lang yung makikita natin. Siyempre, yung sprinkler, eh, pataas siya. Parang so, today, maglilinis-linis kami ng Nay, mga ligo karon. Wala pa tubig.
Yes.
Ingin ako. Ala, yung ilaw, guys, oh. Wow. Ala, nice na kayo ni Ever.
At darating din ang When Ready, Red Little Lies, and si CYLE. Boy?
Nasi ang ilaw.
Ilaw, uy, ilaw ng tahanan, boy.
Yung color green. Go, Day. Sige, Day. Bantay lang, ha. Grabe si Inday.
Dahil ilang oras na lang ang kembot ng swimming pool. Ayan. Ito na lang talaga yung tinatapos nila na banda, guys. Picture taking. Smile, Duy! Sumat po, Duy nga. Ana, sige pa. Lingling. <laughs> Si Lingling. <laughs>
Kuyang, kuyang! Ay, ay ba? Huh!
Ito na lang talaga yung tinatapos nila ngayon. Last na to, di ba?
Di, gani, ako lagi. Kurap yawa og.
Naglalagay na sila ng grout.
G, G!
Dili man dira
Sa gawas ba? Balas ang dire.
Pre, kami na host, pre, di ka danlog.
Yan na, balas.
Sa mana uy.
Bakoy?
Oh, pag-abot ng pangarap.
Dili, kay sa kuan na, sa video na niya.
Caption. Thumbnail.
Ano ba? Picture apil ba? Ngayon, makita ka na sponsor. Gusto mo ka nga. Ako sponsor na nakabulong ka nakaitom. Oh. Ito na yun. Ikaw. Ah.
Mga sapal-sapal. Yanaan sa gas.
Nagpicture-picture lang kami kasi nga eh, patapos na din siya. Siguro, last na ni nga work karon, di ba? Bukas eh wala nang trabaho kasi last na yung ginagawa nilang grout dyan sa jacuzzi na po.
Saan? Lilinisan na siya ng bonggang-bongga kasama ang function hall. And after that, papahinga lang natin siya. Tapos ilagay natin siya ng tubig para pwede tayo maligo after 4 days. 4 days! <laughs> So, ito na po yung paggagawa namin dito.